Magandang araw sa inyong mga katrops. Mga katrops, ito na naman tayo sa bagong video. Mga katrops, tingnan natin ang mga basnigan dito sa Mercedes, Camarines Norte. Ay nagsisipaglautan na naman. Ayan mga katrops, sila ay pang tatlong araw ng nagsisipaglautan dito. Ang mga huli nila mga katrops ay pusit. Meron nakakalimang styrofoam, tatlong styrofoam. Ayan sila mga katrops, oh. Yan, yung mga basnigan, oh. At yung iba naman mga katrops, yan iba yan, mga ano yan, mga yung maliit na yan. Pupunta yan sa baryo. Ayan mga katrops, nauna na yung iba, oh, ayun, oh. Yun. Nauna na yung iba, ayun, ayun. Magalaw mga katrops kasi maalon ha. Kaya humingi akong pasensya, maalon kasi mga katrops. Yan, bangkang Lucena yan, ay bangkang Sariaya Quezon yan mga katrops. Punta yan sa laot mga katrops, lalaot sila. Yan mga katrops, merong isang papalabas oh. Yan, taga rito sa Mercedes, na basnig. Yan, papalabas din oh. Pasensya na mga katrops kasi magalaw. Maalon kasi. Yung basnigan ng mga katrops, taga rito sa amin yan. Pupunta ng laot. Huli sila ng pusit mga katrops. Ang balik nila mga katrops pagka umaga na. Kasi sa gabi sila umaarya mga katrops. Bukas na ang dating nila.
Tatakbo nila mga katrops mga 5 or 4 na oras sa kanilang paglalautan. Yun tatakbuhin nila mga katrops. Ganun kalayo mga katrops, 4 or 5 oras papunta sa laot. Kasi na mga katrops, maalon ha. Tingnan nyo, oh, maalon oh. Oh, kaya yung bangka magalaw, di ba? Maalon. Ang basnig din mga katrops, ang laot yan. Magalaw, maalon. Maalon mga katrops. Magalaw ang kamera, maalon. Yan, may mga titira pang basnig mga katrops. Mamaya alis din mga yan.
Ganoon mga katrops. Kalayo ang kanilang mga nilalautan. Ay. Pasensya na uli mga katrops, magalaw kasi maalon eh. No? Maalon, no?